Minsan iniisip ko kung tama ba ito. Alam kong di pwede, ngunit anong magagawa ko? Pigilan man ang puso, ikaw pa rin ang sigaw nito. Wala na yatang papantay sa pag-ibig ko sa'yo. Hindi mo lang alam kung gaano ako nasasaktan sa tuwing iniiwasan mo o pinagtataguan. Ngunit kaya kong magtiis, aking naiintindihan. Huwag ka lamang lalayo sa piling ko. Kahit mali ang puso, pilit kong tuturuan, dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali mang di tayo ang magkatuluyan, sapat na sa aking naging bahagi ka ng buhay ko. Oh. Hindi mo lang alam kung gaano ako nasasaktan sa tuwing iniiwasan mo o pinagtataguan. Ngunit kaya kong magtiis, aking naiintindihan. Huwag ka lamang lalayo sa piling ko. Kahit mali ang puso, pilit kong tuturuan, dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali man di tayo ang magkatuluyan, Sapat na sa aking naging bahagi ka ng buhay ko. At kung maisip mo na ako pala ang mahal mo, asahan mong hanggang wakas ang pagmamahal ko. Kahit mali ang puso, pilit kong tuturuan, dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali man di tayo ang magkatuluyan, sapat na sa aking naging bahagi ka ng buhay ko.
Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan, mga kalalawigan. Kumusta po muli kayo mga minamahal kong mga kalalawigang Marinduqueño? Live na live na naman po itong uh, inyong kababayan na mula po dito sa Marinduque News. Sumasahimpapawid, tuwing araw po naman ng linggo, ganap na alas otso hanggang alas diyes naman po ng isang magandang gabi.
Another day,
Kumusta, kumusta na po kayo mga kababayan dyan sa Luzon, sa Mindanao, at sa Visayas?
and I went on my I stopped usual, had a coffee in
Sa ating mga kababayan dyan sa anim na bayan ng Marinduque, Torrijos, Santa Cruz, Mogpog, Boac, Gasan at Buenavista.
my eye. I didn't without one touch.
Kumusta, kumusta na po kayo mga kababayan kong mahal? Sa ating mga kababayan dyan naman sa labas ng Pilipinas,
I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to
sa ating mga kababayan dyan naman sa Amerika, sa bansa ni Uncle Sam, sa aking mga uncle at mga aunties dyan naman sa Maryland, United States of America, kumusta po kayo?
you said if I should go, I'd have felt my really change.
Kay Uncle June, Uncle Dante,
I knew that it'd be
na Auntie Vilma, na Kuya Ruel dyan sa Maryland, magandang magandang umaga po sa inyong lahat dyan.
to say.
Samantala dito naman sa Pilipinas, aba ay malapit nang mag, uh, ang oras na pala dito ay alas nuwebe dos ng isang magandang gabi.
And I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside.
At uh, sa atin ding mga kababayan dyan naman sa gitnang silangan, Nandyan si Kabayang Judith Montellano. Sa ating mga kababayan dyan sa Switzerland, sa New Zealand,
Inside, couldn't believe what I felt for you.
sa Korea, sa Japan.
Inside, I was
Aba, magandang magandang uh, gabi po sa inyong lahat.
self to touch
Kabayan, kayo bagaman lang ay kumain na.
you.
At uh, huwag kalimutan, baka yung iba hindi pa nakakapagsimba, yung mga nasa labas ng Pilipinas.
I didn't believe in love at first.
Unang bumati kanina si Kabayang Sander Zulueta. Kumusta ka kabayan? Aba, na-miss ko kayo. Hindi kita nakapag-livestream noong nakalipas na linggo. Kaya naman atodohin natin ang ating balitaan, ang ating kwentuhan, ang ating sayawan ngayong gabing ito.
You, I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself.
At uh, kung gusto nyo naman po akong makasama ng live dito sa ating streaming, bukas na po ang ating mga linya ng telepono upang tanggapin naman ang inyong mga live na pagbati.
And I was dying you for you. Dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you.
Para sa ating uh, live na pagbati, aba, i-add lamang nyo po ako sa inyong mga I M O application sa mga numerong zero nine nine nine, nine nine three, zero five five three o kaya naman po ay sa pamamagitan naman ng Skype.
You still think ever
I-add lamang po Romeo Mataac Junior
I could. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah,
Natawag kanina si Kabayang uh, Kati Pilar.
but we still
Kita hindi, naga, uh, hindi pa nag-aumpisa.
while we young,
Kaya hindi ko pa inasagot, Kabayang Kati Pilar, ang iyong pagtawag.
young, dumb,
Pero dahil naka-live stream na tayo ngayon, aba, pwede ka nang tumawag, Kabayang Kati Pilar.
young, dumb, young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got
Kabayang John Rivares, pakibati naman po Kabayan Rosemary Cañete Nite Sander Zulueta. Hello Kabayan Ahu!
broke.
Rosemary Cañete Nite, hi po. Uh, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat at Happy Valentine's Day. Ano daw yon?
Young, dumb, broke high school kid. Jump and we think, leave it all in the game of love, love. Run into sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa.
Kabayang Karen Matimtima Natala, hi po, pakibati naman po and God bless uh, sir, watching from Singapore.
Yeah, we're just young, dumb, and
At uh, kabayan, huwag kalimutan na ibahagi, i-share naman itong ating live streaming para marami kitang mga kababayan natin ang maratnan nitong ating namang programa.
dumb and young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kids.
Magaan na ba ang iyong paghinga? Bumalik ka na sa'kin. Klaro na ba ang isip sinta? Bumalik ka na sa'kin. Hindi ka na nagparamdam. Buhat ng kulop ako'y naibang. Sige na please, wag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Bumalik ka na sa akin. Papabayaan lang kita, baka tuluyan ka nang mawala. Sana naman pagbigyan mo na, pangakong di na mauulit pa. Katulad mong tao lang ako, napapasabak din sa gulo.
Sige na please, wag nang mainis, bumalik ka na sa'kin. Sorry mahal, ika'y nasaktan, bumalik ka na sa'kin. Huwag mo sana akong ipapalit, ikaw at ako na lang ulit, ulit. Sige na please, wag nang mainis, bumalik ka na sa'kin. Sorry mahal, ika'y nasaktan, bumalik ka na sa'kin.
At uh, muli po mga kababayan, isang magandang gabi pong muli sa inyong lahat. Ako po ang inyong kababayan online. My name is Romeo Mataac Junior mula naman sa bayan ng Torrijos. At sa ilang sandali lamang kabayan, kita ay magdasal muna kagaya ng ating nakaugalian dito naman sa ating programa dito sa Marinduque News.
Sorry
Sa lahat ng ating mga kababayan na nakatutok na dito sa ating programa, isang magandang gabi po sa inyong lahat at samahan nyo nga ni po ako sa atin namang panalangin. Damhin natin mga kababayan, mga kalalawigan ang presensya ng ating makapangyarihan at dakilang Panginoon. Ama naming Diyos, Hari ng mga hari, sa oras pong ito kami ay nagpapakumbaba at naninikluhod sa inyong paanan. Purihin ang inyong kadakilaan, ang inyong kapangyarihan at ang inyong kabanalan. Kami po ay hindi karapat-dapat sa inyong harapan dahil batid po namin nasasalamin mo ang aming mga pagkatao. Panginoon, patawarin po ninyo kami sa aming mga pagkakasala. Linisin mo po ang aming mga puso upang hindi kami makagawa ng mga bagay na makasasakit sa aming kapwa. Palitan mo po ito ng pagmamahal, pangunawa, malasakit at paggawa ng kabutihan sa aming kapwa. Nang sa gayon, ang dakilang pag-ibig na nagmumula sa iyo ang lumaganap sa mundo.
Panginoon, itinataas din po namin ang aming bansang Pilipinas. Ang lahat ng mga namumuno dito, lalo't higit ang aming mahal na lalawigang Marinduque. Isang maliit na isla. Isla kung saan mo kami inilagay upang kami mangasiwa ng iyong nilikhang paraiso. Tinataas po namin ang lahat ng mga namumuno mula sa aming presidente, vice president, sa aming congressman, governor, vice governor, bukal at lahat ng mga bumubuo ng sangguniang pambayan at pambarangay. Nawa ay tularan po nila ang iyong paraan ng paglilingkod, makatao, makalikasan, at makadiyos. Magsugo ka po, Panginoon, ng laksang mga anghel upang ang lahat ng sulok ng aming lalawigan ay maging ligtas sa anumang gawa ng mga kaaway, sa anumang kalamidad o delubyo, at sa lahat ng mga negatibong sumisira sa aming katahimikan. Gayun din po, Panginoon, itinataas namin ang lahat ng mga mamamayan nito, ang lahat ng mga Marinduqueño. Mga Marinduqueño na nasa loob o labas man ng kapuluan. Nasa Kamaynilaan, lalo't higit yung mga nasa ibang bansa o mga overseas Filipino workers o O F W. Tinataas po namin na sila iyong pangalagaan, kalingain at pagtagumpayin. Sapagkat batid po namin na pilit silang nagsasakripisyo at nagtitiis na malayo sa kanilang mga pamilya upang mabigyang katuparan ng kanilang mga pangarap sa buhay. Ang lahat po ng ito, Panginoon, ay sa iyong kalooban namin ipinagkakatiwala. Sa ngalan ng anak mong si Hesu Kristo. At sabay-sabay tayo, mga kababayan. Amen. At sa lahat po ng ating mga kababayan na nakasama dito sa ating panalangin, magandang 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 gabi po sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta, pagsubaybay, at pagtangkilik dito naman sa ating programa dito sa Marinduque News. At dire-diretso na tayo, mga kababayan, mga kalalawigan.
I couldn't speak.
Ang oras po dito sa Pilipinas at sa buong kapuluan ay ganap na ika-alas nuwebe kinse ng isang magandang gabi.
At dire-diretso nga ni na po kita sa ating mga pagbati. Siguro na natambakan na naman kita.
So as long
At ilang araw na lamang mga kababayan,
we'll have and hold you, look so beautiful in white.
Ash Wednesday na.
And from now
Kala nyo Valentine's Day na ano?
this day,
Walang Valentine's Day sa mga single.
you look so beautiful
Maigi na lamang at natapat, nataon.
tonight.
Natapat, nataon ang Valentine's Day sa Ash Wednesday.
What we my love is endless, and with this
Kaya tamang-tama,
say to the world, you're my reason.
walang date. Wala dapat date sa mga oras at sa mga araw na iyan.
With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love
Pero sa kabila ng lahat ng iyan mga kababayan, mga kalalawigan, aba napakasarap pa ring ma-in love.
and hold
Kaya naman napakaganda ng ating background ngayong gabing ito, Beautiful in White ng Westlife. Kaya naman kabayan, kung may mga gusto kayong mga awitin, awitin para sa inyong mga minamahal, para sa inyong mga katipan, para sa inyong mga crush, karas, aba, aba, aba kabayan, i-comment na yan dyan sa ating comment section box. Patugtugin natin yan lahat maya-maya ng kausnila. At kung gusto nyo namang tumawag ng live at bumati ng live dito sa ating programa, aba bukas na po ang ating mga linya ng telepono, ang ating mga social media application. Sa pamamagitan ng I M O, hanapin nyo lamang po ang mga numerong zero nine nine nine, nine nine three zero five five three. O kaya naman sa pamamagitan ng Skype, i-add lamang ang Romeo Mataac Junior O kaya naman sa pamamagitan po ng inyong mga telepono, hanapin nyo lamang po o i-dial lamang ang mga numerong zero nine nine nine, nine nine three zero five five three. Sa lahat na ating mga kababayan na nakakapasok pa lamang dito sa ating programa, sa mga hindi pa nakakakilala sa inyong lingkod, ako po si Romeo Mataac Junior, ang inyong kababayan online mula naman sa bayan ng Torrijos.
So as long as I live, I love you. We'll have it all. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
You look so beautiful in white tonight.
Kabayang Elmer Pernian, tama ba gaare? Parang ang dami na nating mga pagbati. Aba, nanunood din si uh, Kabayang Jomer de la Rosa D, ang ating uh, Santa Cruz correspondent. Karen Matimtim Natal, magandang gabi sa iyo kabayan.
Hell, you done
Susana Kerwin Manasyolaton, kabayan, kagwapong gabi naman sa iyo.
tried to beat you, but you're so hot. Brag.
Maraming salamat kabayan at kaganda namang gabi sa iyo.
Before the
Pakibati naman po ako kay Kapitan ng Barangay Boton na si Xavier at Rose Laton from Kerwin. Maraming salamat po.
to win some.
Catherine Peluha, magandang gabi. Pakibati naman po sa mga taga-Bahi dyan naman sa bayan ng Gasan.
No more, no more.
Cleofe Santiago Lasarte, hello po. Pakibati naman po kay Nancy at Lisa Bagyon ng Singapore. Elmer Pernia, magandang gabi kabayan dyan sa Marinduque. Elmer po ito ng Toronto, Canada. Ang lagay kabayan ay patoro-Toronto ka na laang. Wala bagang libre man laang dyan na mga pa-sponsor na damit para hindi na kita nag-aulit ng damit.
He like me. I look into your heart and you find
Sa lahat na ating mga kababayan dyan sa labas ng Pilipinas, kumusta, kumusta po kayo?
music of the
Nawa po kabayan ay nasa maayos kayong uh, kalagayan.
and it's I got
Sana po sa darating po na Holy Week this coming Moriones Lenten Rites twenty eighteen, bakit po ay magkita-kita sa ating mahal na probinsya ng Marinduque.
won't no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do, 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 do you want to come on? Scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Whoa, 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 whoa.
Kabayang Jen Mary Paz.